Pag-usapan natin yung nangyari kay Liam Payne. Si Liam Payne ay pinanganak on August 29, 1993 na isang sikat na singer at performer na nagsimula sa X Factor. Isa siya sa limang miyembro ng grupong One Direction na sumikat sila sa napakaraming kanta katulad nga ng That's What Makes You Beautiful na ito rin yung kanta kung saan ko sila nakilala. September 30, 2024, nagbakasyon at nagpunta si Liam at ang girlfriend niya sa Buenos Aires, Argentina para umattend ng concert ng kaibigan niyang dating member din ng 1D na si Niall Horan. Stay sila sa Casa Sur Palermo Hotel at dito na nga mangyayari yung nangyari. Sa mga pulis sa may Buenos Aires, nagpunta sila dito sa may hotel na to dahil merong mga nagrereklamong meron daw nagwawalang lalaki doon sa may lobby. Pero hindi naman nila sinabi kung si Liam daw yon. Maya lang may makakakita kay Liam na nakatayo daw siya doon sa may balcony ng hotel room niya sa may third floor ng building na to. Ilang minuto nga lang around 5 p.m., dito na nga siya mahuhulog at babagsak doon malapit sa mga lamesa at upuan na to sa may ibaba ng hotel. Sa edad na 31 years old, pumanaw na si Liam Payne. Dahil nga sa lakas ng pagbagsak niya, narinig agad to ng hotel manager at tumawag nga siya ng mga pulis at ambulansya. Ngayon, nag-iimbestiga yung mga pulis at inaalam nila kung ano nga ba yung tunay na talagang nangyari, kung aksidente nga lang daw ba, or sinasadya daw ba to. The last few years, nagbigay ng ilang interview si Liam at shinare nga niya dito yung mga pinagdaanan niya, mga struggles na na-overcome nga niya na sobrang mga mabibigat din. Ilang araw pa nga bago nangyari yung nangyari, nagpo-post pa nga si Liam ng mga ginagawa niya doon sa Argentina, kasama nga dito yung isang post niya sa social media kung saan may nakasulat pa nga na "It's a lovely day here in Argentina." Ngayon, kaliwa't kanan yung mga taong nagbibigay ng mga tribute sa kanya sa mga social media, kasama na dito yung mga nakatrabaho niya, mga kaibigan, mga nagmamahal sa kanya, mga fans niya, at syempre, yung mga taong malapit sa kanya. Ako personally, hindi ko nasusundan yung career ng 1D nung ongoing sila, pero marami akong alam na kanta nila and parte na rin sila ng childhood ko in a way. Ang nakakalungkot at nakakakonsensya lang siguro dito kasi nitong mga nakaraang linggo, pinagtatawanan at minamock nga siya ng mga tao online dahil sa ilang actions niya na cringy nga daw. I mean, honest jokes din naman din talaga yon, pero alam mo yon, it's hard to think na ganun yung approach ng mga tao sa kanya recently tapos ngayon, wala na siya. Na lang siguro sa magandang balikan natin kay Liam nung nabubuhay pa siya is yung message niya nung para sa anak niya. "He's awesome. He's growing up far too quickly. He's far more smart than I think I'll ever be. He's a wonder." So ayun lang, kung nasan man siguro si Liam ngayon, sana mas okay na siya and sana mabigyan rin ng tulong yung mga taong naiwan niya.